relax lang daw ayan na ayan ang mm, dako dako mm. ay git lang darn man ayaw i luom loom <laughs> ouch <laughs> Ayan, perfect. Mm. Kalugit, kamusta kayong lahat? Meron diba? tayong customer overtime tayong mga kalugit, no? So, ang customer natin from Tugbok dito lang yan. So, nalang na dika, no? Mm -hmm. So, yan ang tingnan yung kuko ni Madam, mga kalugit. Oh. Siya lang naglugit-lugit. So, ayan, grabe pa ang dugo. Linisan muna natin. Kaya, dam? Kaya. Kaya nun, jud ha So, lagyan natin ng magic sarap natin mga kalugi at para lumambot siya. Kaya na dyan na i Ah. ka lang sakit di Gan. Yeah, Pero ko sabat bi, sabat ko bi. Dal gilugit pa ko. Kuwa sa cellphone ko. Sabta. Lab! Nako gi operahan ka jut lang. Operahan? Kuko. Okay. Nana si Lau. Kasama ko si Mark Jan kasi notification sa loob. Oh. Relax lang. Oh. Mm. God. <laughs> Ayun na. Mm. Relax lang dam. Ayun na. Ayun. Ang dako-dako. Mm. Isa dako -dako. oh. e, git lang darling. <laughs> Ayoy, eh, loom loom. Ouch! <laughs> Ayan! perfect. Diba? Hiningang Hindi malalim. Tita! <laughs> hmm, dog. nakuha Mundo ko, oi. Amo niya, ang gusto mong kkaon. Sa ka to mo gusto うん。 Ano pa malugit ka pa, madam? <laughs> Katol diri? Katol? <laughs> Katol. Katol sa kaya. Ayan. Wala na? Nagtusok pa? Wala na. Dito. Brog, sumad na lang. Oh, pero wala na may tumay gastosok nga kukugin na. na. Sure ba? Wala na itong buo. Ayan. Wala na. Ayan. Ayan. Okay. Mamanan man na. Dito na punta. Wala Ayun na. Sige, lugit-lugit. Ikaw, ikaw, mang ka. Suffer si mong kuku. Butong sama ni mga followers ko doon. May mga hangin noon doon. Ngambal nga. Ano? nga. Taka, taka, ano, pera, wala. Sunod sa imo ko. Ante, lang tawa ka ron. Mag-expert <laughs> na. Ang <laughs> gani. Tingin mo lugit-lugit, lang tawa ka ron. Inyong kuko, gilugit. Sakit diri. Medyo lang. Nagpilasa mo na imong kuko. Diri, sakit. Diri. Diri? Hmm. Medyo katulang dira dapit. Pero hindi ka ka sa Batos Damao? Mm -hmm. Sa... School? Uh, teacher ka? Sa... Sa Tagpo. Doon na ka, ka? di before? Ayo, mm. Ay, oo. Oh. Kapahinlo pa sa'yo mga. Pero wala maga. Wala. Ako doon. Ano pa doon familiar si madam? Hindi mo kukutan tanawod sa iyo mga video tapos feeling na kaya na ko feeling. Nan! Tagang, tagang ang feeling. Palimpyo na lang kadiripuhon. Okay. May teacher po doon elementary sa takunan o. Oh. banog-banog iyang kuko eh. Ayan. Ayan. Oo. Oh. Lakaw na lang mo diri. Uh Oo. -oh. Sino kay tama tama pag abot nyo diri ma ano na ta. Kahaw. Bahay. Ko din ka haw. ko ni mo bayo. Ha? Bayo. bayo. Pulo. swimsuit na lang dala ako <laughs> ah yan na sana ha Basi, may to na lang bilin color sa dagdagin ayan Magic sarap. Dako so jud jud daw mas git. Hoy ni. Hoy ni sige lugit lugit uy. Ayan, okay na. Wala na sakit. Okay. Sa so, mga lugit, thank you so much mga ka-lugit. Ayan. Sa so, mga mahilig magpalugit, dira, lugiton. Ganyan kong inyong sungad. Sige mo lugit, tanawan nyo inyong kuko. Oh. Kamulang gasabar sa inyong kuko. Tapos mabalik ato. Kamu din magpa-opera. Imbes magpa-cleaning, kamu operasyon ang gawin. Sa mga diabetic, hindi po allowed dito, ha? Thank you. Thank you.